Mainit po ngayon mga kabalat, kaya po tayo ay maglalakad-lakad at nang matagtag po ang ating bilbils. Mga bilbils. Madaming bilbils. So, ayan na. Init oh. Diba? Ano pumupunta sa akin? Ika. Wow! Ang ganda. Ayun.
Magandang araw mga kabalat! Kumusta po ang lahat? So ngayong araw po ay mangunguha po kami ng dahon ng kamoteng kahoy. Bago nga po pala kami kumuha ay sabi ko'y nakakagutom na, kaya kumain na muna kami ng almusal. May dala nga po pala akong tuyo at sabi ko'y masarap itong iprito tapos ay lagyan ng kamatis. Ay mapapadami na naman ang kain ko nito tapos ay sabay higop ng kape. O sarap.
Hello po.
After nga po pala na yan ay nagpahinga muna kami po saglit at maya-maya pa ay pumunta na rin kami sa kaingin. Dinaanan na rin nga po pala namin itong kaingin ng kapatid kong itin na ibinuntog. Aba may huli na rin naman.
May huli. Ay, wala yata. <laughs> Oh, ay, walang hipon. Mayroon.
Medyo nahirapan nga po pala namin kunin yung nahuling hipon at ang laki ng sipit ay kami natatakot at baka kami sipitin.
Ay, laking hipon! Be, may sukot. Ah, Jenny, ma! Mahulog. Maano pa? Ayun, oh. Ay, oo nga. Eh, eh, ayun, ayun, ayun nga. Oh, ayun, ayun, ayun. <laughs> Ang galing. Sige, kuni.
Hindi ko kaya. Mamaya na lang.
Ano hindi mo kaya? Ay, may ano.
May sipit.
Sipit. Sige. Ayan na, Jenny. Ah. Jenny, kunin na! Ay, laka. Yan na nga. Ayan na, ayan ang sinasabi ko sa iyo, eh. Sige, sige. Kuni, kuni. Yan, pag ganun, yan. Tanggalin mo na pati yung sungot.
Uhuy. Yan, nakatanggal na. Ayan. Yun, ganda oh. Laki. Ayan.
Pagdating nga po pala namin doon sa kaingin, ay akin nakita na ito agad itong upo na tinanim ng nanay ko. Abay, nanga, nangangati na naman itong aking kamay at ibig kong pitasin. Ang sabi ni Jenny ay wag na muna daw at maliit pa. At dahil medyo madulas ang lupa at ako'y bida-bida, ito na nga at ako'y nadulas na. Sabi nga ng kapatid ko ay wala namang nakakita, pero nabidyohan naman daw niya. Kakasura itong si Jenny ah. Sige na nga, move on na tayo agad at kunwari walang nangyari, char. Nagtanggal na nga din po pala ako nitong tsinelas at sabi ko'y baka madulas na naman. Ay walang kadadalaan. Ito nga lang po palang pinakantalbos ang aming kukunin at masarap itong gataan. Alam niyo po ba na ang tawag po pala dito sa amin sa ginataang talbos ng kamoteng kahoy ay putangher. <laughs> Hindi po ako nagmumura ha, putangher po talaga ang tawag dito. Naalala ko nga po pala nung bumili ako sa kantin sa bayan. Tinanong ko kung anong lutong, kung ano yung lutong ulam nila na gulay. Ay sabi ni ate ay putangher daw. Nabigla nga ako at akala ko ako'y minumura. Yun naman pala ay putangher po talaga daw yung tawag dito sa amin.
Yan.
Now you know. Bago nga po pala kami umuwi ay dinaanan po ulit namin itong puno ng amayet. At nung last time na kumuha po kami ng bunga nito ay hilaw pa.
Kuha.
Bangka, aasim, ay ngayon ay puro hinog na daw po. Abay maasim pa rin. Char. Pero ang iba ay hinog na nga talaga. Ginayat na nga din po pala ni Mama ng maninipis itong dahon ng kamoteng kahoy. At naggata na rin po kami ng tatlong buong niyog para masarap.
Pasa dito.
Tapos ay nag-ihaw na rin po pala ako nitong daing at ilalahok daw po ito dito sa ginataan. Nakahukay nga rin po pala itong kapatid ko ng kamoteng baging.
Malalaki ay.
Kaya pinirito na nga po namin ay uha, pinag-aagawan na. Dalawang beses nga po palang ginata ng nanay ko itong niyog at para daw lutong-luto yung gulay. At pagkatapos po na medyo maiigahan na yung pangalawang gata, ay inilagay na rin po namin yung liputok o yung unang gata. Medyo atin lang po siyang patutuyuin ng sabaw para mas masarap.
Ang sarap nito.
So ayan, medyo tuyo na at nagmamanti-mantika na. Yan po ay luto na. So mga kabalat, kain po tayo.
Galing sa isla.
Sa mga nagtatanong kung ano po ang lasa nitong ginataang kamoteng kahoy, para po siyang laing. Actually, halos pareho lang po sila ng sarap at lasa. So yun lang po.
Kain po tayo! Lagi po nating tatandaan, simplehan po lang po natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Maraming salamat sa inyong suporta mga kabalat. Uh, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more updates. Ganun din po sa aking mga F B page, ang Marilag Vlog. Maraming salamat. God bless us all.